Bro. Bro.
Ah.
Bro, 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 bro.
Ah.
Ina, bro, bro. May sugat si...
Sakit ng paa ko, bro.
Hindi pa na may alambre, bro.
Mayaw. Hindi.
Hindi, parang hinila. Ala, kambal.
Hinawakan yan.
Hinawakan ako. Parang bigla, bigla akong hinila, bro.
Parang kamay. Hala. Anong nangyari sa'yo, bro?
Bro, bro.
Okay ka lang?
Nangihina yung tuhod ko, bro.
Hala, sinil no mag... Nako.
Bigyan mo ng protection pair, bro. Hawakan mo yung ulo niya, bro. Yan, mga idol.
Oh, yan. Anong, uh, anong, uh, anong pakiramdam?
Sinil ko si bisa na ng kaya. Ano yan, Nil?
Iba yan.
Hinawakan ka bigla o...
Hinawakan ko bigla dyan, bandaw.
Baka yung kamay mo, baka ikaw lang yung gumawa niyan eh.
Hindi.
Eh?
Nagdiditik ako ng ano dito, ginagamit ko tong ano yun? Ginagamit ko tong
Eh, tingnan kong kamay mo, be.
Bro.
Wala naman yun sa kamay.
Bro.
Iba talaga.
Punta natin doon, bro.
eh.
Saan, saan?
Doon, bro.
Ah, kita niyo mga idol, grabe.
Yan, mag-iingat ka. Kaya mo pa ba?
Ito tayo.
Uwi na tayo o kaya mo pa ba?
Kaya na, bro.
Laka, mga idol.
Okay na, bro. Okay.
I-explain nyo nga kung anong klase nga.